Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat mga kapuntos. At sa pagkakataong ito, meron naman akong tampok na video. At ang tampok kong video sa oras na ito, ito ay patungkol doon sa mga nagpapaligate o nagpapabisectomy. Pero kasi mga nasasabi kasi na pag kapag hindi na ano, pag hindi na kakayanin na magkaanak, eh ano daw, ah uh, magpa ano daw, magpaligate na lang daw para sakali si Mister, eh wala namang pigil si Mister, eh paligate na lang tayo dito, no? Meron din nagsasabi din na si Mister, uh, siya dapat ang kontrolin, kaya kailangan vasectomy si Mister. Tama ba 'yon? So yan ang ating aalamin sa tampok na itong video kung okay ba mag-communion, lalo na kung ikaw ay uh, nasisimba sa Katoliko, okay ba sa isang Katoliko na mag-komunyon na, hin na hindi nakapagkumpisal sa kanilang pagkala, pagpalaygit at pagpa, pagpa-vasectomy? Yon. So, ating pakinggan ang sagot ni Brother Angel dyan kung yan ba ay valid for communion o hindi. Ating ibigay ngayon kay Brother Angel ang pagsagot. Brother Angel.
Okay, uh, lahat po ng tungkol sa contraceptions, mga kapatid, no? Uh, sa mga nakikinig ngayon, um, pagdating sa contraception po, uh, ayon sa catechism natin, um, lahat po ng contraception, kasi lahat birth control ang tawag dyan, no? Pag sinabi mo birth control, halos lahat yan, mula condom, vasectomy, ligation, birth control po yan. Tama po ba?
Di ba? Tama ba si uh, Brad? So, pag birth control, uh, gagawin lahat ng mga tao, no? Vasectomy, ligations, that's against the Catholic Church, no? Against the, the teachings of the Church. Ngayon, kung uh, sasabihin natin na uh, ang problema kasi dahil kung wala naman, hindi naman nila alam ang, ang mortal sin kasi mga kapatid during that time, kung hindi pa nila alam, eh baka sakali pwede pa mag, medyo mababa pa kasalanan yan, no? Ang nagkaka, nagiging nagiging um, uh, mortal sin yan kung nalaman na nila. Pero ang delikado dyan, uh, Hosea four six, uh, chapter four verse six, na my people are destroyed because of lack of knowledge pa rin. So may may ano pa rin yon, may may kadelikaduhan pa rin yon kapatid, no? So um ang magiging problema kasi diyan, uh, kahit sabihin natin na hindi niya alam, marami kasi ngayon even in even sa Bible, uh, basahin nga natin bro sa ano, uh, kung tatanungin mo kasalanan, malaking kasalanan. Pero dahil hindi nila alam, pwedeng hindi pa ma, pwedeng maging mortal sin yan. Pero tandaan po natin, nagko-communion sila, vasectomy, nag-ligate, just to have a birth control. Uh, basahin po natin yon sa unang uh, sa mga hindi pa nakakalam. Unang Korinto chapter eleven verse twenty-seven to twenty-eight, bro John Dole.
Okay, so ito tayo sa eleven twenty-seven hanggang thirty. Sabi ganito.
Yes, bro.
Kaya ang sino mang kumain ng tinapay at uminom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Kaya dapat siyasatin ng tao ang kanyang sarili bago siya kumain ng tinapay at uminom sa kopa. Sapagkat ang sino mang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan laban sa kanyang sarili. Yan ang dahilan kung bakit mahihina at sakitin ng marami sa inyo at may ilan ngang namatay na.
See, yung consequences natin, yung mga yan, yung mga sinasabi, biblically yan, ha? Sabi ni Apostol Pablo kasi maraming kumakain ng katawan at dugo ng ating Panginoon Kristo na hindi karapat-dapat. Kaya ang nangyayari, sabi ni Apostol San Juan dyan, nagkakasala sila. So ang nangyayari, nagkakasala sila, hindi nila alam, no? So nagkakasala sila, kaya yung iba na namamatay, nagkakasakit, namamatay. No, kasalanan ba yung contraception? Siyempre, ang magtuturo ang simbahan nun. Magpapaliwanag, ano ba yung mga kasalanan? Ang Catechism of the Catholic Church explains, no? In-explain niya kung ano yung nasa Biblia natin. Sila, biblical lahat yon. Actually, ang contraception is nasa Catechism two three nine nine. Paano kaya natin may ano, bro, Jando, para yung contraceptions? Birth control ligations are a form of uh, contraception yan, birth control.
So lahat ng birth control, contraception yan, including ligations, tsaka yung vasect- vasectomy ba yun? So uh, nasa katikisim natin two three nine nine at C C C two three seven zero.
Okay, may binigay na sagot si Brother Angel at yun ay kinuha niya sa ating Catechism of the Catholic Church paragraph two three nine nine at two three seven zero. So, tingnan muna natin ang two three nine nine. Ang sabi ay ganito. Uh, the regulation of births represents one of the aspects of responsible fatherhood and motherhood. Legitimate intentions on the part of the spouse, spouses do not justify recourse to morally unacceptable means, for example, direct steriliza- sterilization or contraception. So, ibig sabihin, against yung contraception sa ating opisyal na katuruan. How about two three seven zero? Tingnan natin ano nakalagay dito. Sa two three seven zero, uh, tingnan natin ano. Hindi yata nag-ano si ano, two three seven zero. Ayan. Sabi dito is periodic continence, that is the methods of birth regulation based on self-observation and the use of infertile periods, is in conformity with the objective criteria of morality. These methods respect the bodies of the spouses, encourage tenderness between them, and favor the education of an authentic freedom. In contrast, every action which, whether in anticipation or of the conjugal act, or in its accomplishment, or in the development of its natural consequences, proposes, whether as an end or as a means, to render procreation impossible is intrinsically evil. So yung ano, yung uh, nagpipigil sa pagpa, sa pag-aanak ay talagang intrinsically evil. Huwag ka magpigil, no? Thus, the innate language that expresses the total reciprocal self-giving of husband and wife is overlaid through contraception by an objectively contradictory language, namely that of not giving oneself totally to the other. This leads not only to a positive refusal to be open to life, but also to a falsification of the inner truth of conjugal love, which is called upon to give itself in personal totality. The difference, both anthropological and moral, between contraception and recourse to the rhythm of the, of the cycle involves in the final analysis two irreconcilable concepts of the human person and of human sexuality. So yan po ang ating mababasa sa sinasabi ni Brother Angel na paragraph ng C C C. Kaya atin siya ipagpatuloy. Brother Angel, patuloy.
So nakalagay doon, yung contraception is uh, birth control, uh, bawal po na simbahan, kapatid, no? So Ngayon, kung sakaling magtanong sila, kasalanan ba yon? Ibigay mo po yung catechism natin kung may ballpen ka ngayon, kapatid, no? Catechism two three nine nine at two three seven zero, kapatid.
two three nine nine at
And two three seven zero.
ah, two three seven zero. Okay po, noted na po, bro.
At, uh, at ibigay niyo po yung, uh, yung pong talata, napakahalaga niyan, which is napakaraming mga Katoliko, mga tao sa buong mundo actually right, right now, hindi nila alam yung talatang yan. Unang Korinto, chapter twenty-seven, yung binasa po natin kanina, twenty-seven, ver-, uh, chapter eleven, sorry, ver-, chapter eleven, verse twenty-seven to thirty.
Okay. Sige po. So, paano po?
Biblical na yan. Tapos, oh, biblical na yan. Tapos ipaliwanag mo yung simbahan, katikisim, ayan yun. Kasi ang simbahan, binigyan ng pahintulot, no? Alam mo yung Matthew eighteen eighteen, yung kanuman pahintulot niya sa lupa, ipapahintulot sa langit. So ang church, uh, binigay yun, kaya sabi niya, itatayo ko simbahan, di ba? Tinayo niya kay Matthew sixteen eighteen kay Apostol Pedro, ano may pahintulot nyo? So yung ipahintulot na yun, kasama na yung pagpapaliwanag, kaya nagkaroon tayo ng Catechism of the Catholic Church. Pinaliwanag ng simbahan sa pamamagitan ng mga kapalit ng mga apostol, which is mga bishop ngayon at mga pope, sila magsasabi ngayon, papasok doon sa unang Korinto twenty-seven, uh, eleven twenty-seven to thirty, na hindi pwedeng basta-basta magsubo ng hostya. At bakit? Yung kasalanan na yon, isa yon sa birth, yung birth control, kapatid. At ang birth control, sabi nga, may, alam nyo, sa turo na simbahan, lahat na nakikinig ngayon, ang tawag dyan, abortification. Ang ibig sabihin niyan, uh, halos pareho ng pag-abort. Bakit? Kasi ang ginagawa natin dyan, magre-release na lang. Kasi siyempre, magsisex na rin yan, naka-vasectomy siya, naka-ligate siya, nag-release lang ng release, uh, yung seed of life natatapon. Siyempre, hindi na nga manganganak dahil ligate na. Which is wala silang knowledge. Mortal sin pala, para na rin kayo nag-abort. Hindi nila alam yon. Imagine mo kung how many years na kayong naggagaganon, tapon na tayo, tapon ng seme, na semilya ng babae at lalaki. At doon sa pagtapon ng semilya pa lang, biblical yun, yung withdrawal na yan. Nasa Genesis thirty-eight, nine to ten yun. Withdrawal, napakalaking kasalanan sa Diyos yan. So, para ka rin nagwi-withdrawal because nagpaligate siya, kapatid, no? Yun po yung malaking kasalanan po yan, hindi lang, sayang nga eh, sabi ko nga, kung sana, laging sinasabi ni Father Darwin, sana kung malaman lang ng mga tao to. At sana kung maibigay ng mga bishop, ng mga, ng mga kulang minsan eh, no, mga kaparian, itong mga turong ito, kasi kala ng mga tao tuloy ang contraception, ligation, vasectomy, tingnan mo, sabi niya okay lang. Hindi nila alam, malaking kasalanan pala. So, yun ang nakakano. Sana ma-share natin itong mga ano to, no? Itong pangangaral sa punto por punto. Never heard nga po ito, no? At uh, pinagdadasal ko sana marami pa ma- ma- matuto rito dahil marami pa mapapahamak talaga dahil sa lack of knowledge nga, kapatid. Yun po kapatid, uh, pwede mo ma-share yung mga ano, kasi kapag nagsasabi tayo sa mga ibang tao, kailangan maibigay tayong batayan para para mas effective po ang, ang uh, pagpapaliwanag natin, kapatid.
Uh, yes, uh, thank you po, bro. Uh, continuation po. Uh, paano po yun, Bro Angel? So, di sila pwede makapag-communion, no? So, wala na silang chance mag-communion kasi nga, yung ligation parang lifetime yun kasi yata eh.
Okay, ganito po ang pwede nilang gawin, no? Kung talagang uh, medyo malapit kayo sa kanya, ang uh, ang pwede niyong gawin, unang-una, wag muna sila mag-communion, sabihin mo, ibigay mo yan, at pag tinanong, paano yan? Kasi hindi naman nila alam yun eh, before.
Mm.
So ang gagawin nila, pwede mo sabihin mag-confess, i-confess na lang nila yon. And then, humingi ng payo sa, sa pari, kapatid. Ang pari naman sa confession ibibigay.
Mm. Okay, okay.
So, i-confess po nila yon. Lahat po nag- nagko-contraception ngayon, lahat na nakikinig sa buong mundo ngayon, siyempre, marami pa yan, nanonood sa replay, nanonood kay Bro Wendell, ang dami niyan. Minsan, nakikita ko twenty thousand plus. So, maki- maririnig nyo tong salitang to, itong aral ng Diyos, aral ng simbahan, please. Sa ma-replay, alam ko, maraming manonood yan for how many days. Maki- naki, sa mga nakikinig ngayon, please lang po, no, yung mga gumagamit na contraception, ang gamitin nyo po calendar method, no. Siyempre, sasabihin eh, eh, paano po kami, mag-asawa kami, di ba, ganito, ganon. Ayaw naman namin magkaanak ng lagi. Okay, pwede, ang pwede pong pinayagan na simbahan, calendar method, i-ano nyo kung paano yon, kayo na mag-search, paano yung calendar method, yun lang po yung pinapayagan. Pero, lahat ng contraception, magmula condoms, magmula withdrawals, contraceptive pills, vasectomy, ligation, that's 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 a no-no, sabi nga sa mga Amerikano. It's a no-no and that's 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 a mortal sin. Siyempre, nung hindi nyo pa alam, pwedeng hindi pa yon, mababaw pa kasalanan. Pero ngayon, alam nyo na, malaking kasalanan. Kaya sabi sa Biblia, no, na communion kayo ng communion, hindi kayo karapat-dapat, kaya nagkakasakit kayo. Isa pala yon sa malaking ano, dahilan kaya nagkakasakit ang tao at namamatay. Sabi niya, yung ilan namatay na. So please, hindi po biro ito ah. Yes, alam na po na alam po natin yung pag-aasawa eh sa freedom freedom sa pag, pagtatalik. Akala ng mga tao puro ganon. Hindi po.
Hindi mo pwedeng ipaghiwalay ang, ang, ang sex kasi pagdating sa sex at sa, sa pag, pag procreate. Ang ginawa ng Diyos, natural, natural law of God, pag nagtalik ang tao, dapat procreation. Pag hindi man, yung mga, mga may edad na, wala talaga yan. Pinapayagang, di ba, may mga may edad na nag-aasawa, hindi na sila magkakaanak. Accepted po ng church yon. Pero yung mga pwede magkaanak, kinokontrol nyo lang, naku, mortal sin po yun, kapatid. So, contraceptions, lahat po yan, kailangan talaga magpigil. Hindi pwedeng ihiwalay yung procreation at pakikipagtalik lang. Pwede kayo magtalik lang, calendar method. Ginagawa daw ni Bro Jun Rian, effective naman. Talagang may pagpipigil pa rin. Mayroong condition pa rin ng pag-aasawa, kapatid. So sana makatulong itong video to. Yun lang po, kapatid.
Okay. Sige, salamat po Bro Angel. Salamat po sa lahat po. At least meron po akong at least na reference dito na pwede kong i-share sa kanila. Salamat po. Marami at magandang gabi po sa inyo lahat.
Okay po. Salamat sa Diyos.
So, yun po ang sagot ni Brother Angel patungkol sa mga nagpalaygit at nagpa-vasectomy. Kaya sa mga nagpalaygit dyan at nagpa-vasectomy dyan, huwag muna kayong tatanggap ng komunyon hanggat hindi nyo yan naikumpisal. No? Kailangan talaga ikumpisal yan dahil yan ay isang malaking pagkakasala sa ating Panginoon. Abangan nyo mo mamaya mga alas onse o alas diyes trenta, magsasagawa po tayo ng Straight to the Point Live dito sa YouTube channel ni Father Darwin Gitgano. Kaya sa mga gusto makapanood, uh, abangan nyo po yan. Okay, maraming salamat po and time to say goodbye.